Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay likas ang pagiging masinop at masaya sa trabaho. Taglay ang katalinuhan sa bawat kilos, kaya't mabilis mong natatapos ang mga dapat gawin. Disiplinado ka at may mahabang pasensyang makikita sa pakikitungo sa pamilya at sa mga kasamahan sa trabaho. Hindi ka basta sumusuko, sapagkat matapang ang puso mong humaharap sa hamon. Sa tahanan, nais mo ang masasarap at masustansyang pagkain, para sa mabuting kalusugan ng buong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat ka sa mga sinasabi at ibinabahaging kaalaman, tinitiyak mong makatutulong ito sa pag-unlad ng kabuhayan. Sa trabaho, inuuna mo ang paggawa kaysa sa pakikipagkwentuhan, dahil alam mong doon mo makakamtan ang kasiyahan at tagumpay. Tapat ka sa iyong tungkulin, at walang espasyo sa puso mo ang pagkaganid o pagsangkot sa suhulan. Sa tahanan, ramdam ang kaligayahan sa masayang pakikipag-usap at hindi mo hinahayaang maghari ang selos, dahil buo ang tiwala sa pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ipinakikita mo ang maingat at disiplinadong ugali sa trabaho. Hindi ka basta-basta natutukso sa madaliang kita na posibleng magdulot ng gulo. Pinipili mong maging tapat sa trabaho at inuuna ang mga tungkulin bago ang iba. Hindi mo kayang gumawa ng hakbang na maaaring magdulot ng pagkawala ng kabuhayan, dahil para sa iyo, ang maayos at masayang tahanan ang tunay na layunin ng bawat pagod at sakripisyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay ikaw ang haligi ng pag-aaruga at tagapangalaga ng kalusugan sa pamamagitan ng masusustansyang pagkain. Sa trabaho, ipinakikita mo ang katapangan ng isipan, mapanuri ka at ayaw mo sa mga bagay na walang saysay, lalo na kung may kinalaman sa utang o usapang walang koneksyon sa gawain.
Sa larangan ng pag-ibig, lamang at tiwala ang nangingibabaw sa puso mo, kaya't matatag ang ugnayan ninyo ng minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maayos ang pagplano mo bago sumabak sa trabaho. Hindi mo gusto ang maririnig na pagmumura sa tahanan dahil pinahahalagahan mo ang positibong enerhiya sa isipan. Matyaga ka sa mga gawain at umiiwas sa chismis at kalokohan sa oras ng trabaho. Mapanuri ang mga mata at mabilis kang tumutuwid ng pagkakamali kung kinakailangan. Kapag may sinabi ka, sinisiguro mong ginagawa mo. Sa gabi, kapahingahan ng katawan at isipan ang mas gusto mong ituon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat at masinop ka, lalong-lalo na sa usaping pera, hindi basta nagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Nag-iingat ka rin sa pagbibigay ng tiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. May malalim kang malasakit sa pamilya, lalo na sa magulang, at handang tumulong basta may kakayahan. Hindi ka palaasa sa iba, mas pipiliin mong ikaw na mismo ang gumawa. Sa larangan ng pag-ibig, malambing kang kasama at may tiwala sa taong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may likas na mahinahon at maunawang damdamin lalo na sa trabaho, kaya madaling makakaiwas sa sigalot at hindi pagkakaunawaan. Kapag may kailangang ipaglaban, tapat at diretsyong salita ang ginagamit, lalo na kung alam na nasa tama ang panig. Sa loob ng tahanan, mas gusto ang masayang usapan kaysa tensyon, ayaw makarinig ng pagmumura upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa usaping pera, ayaw ng kalokohan, gusto'y maayos at malinis ang lahat ng transaksyon upang makaiwas sa balik ng malas. Ang nasa isip ay isang tahimik at payapang pamumuhay kasama ang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, taglay ang matibay na tiyaga sa bawat hakbang patungo sa pag-unlad ng pamilya. Sa trabaho, hindi nadadala sa impluwensya ng palakasan o suhulan, kundi pinipili ang landas ng disiplina at dedikasyon. Sa pera, ayaw ng pautangan at higit na iniingatan ito para sa kapakanan ng sariling pamilya. Sa usaping puso, seryoso at hindi bukas sa mga biro o tuksuhan. Maingat sa paggastos, lalo na sa labas ng pamilya, pero buka palad kapag ang kailangan ay galing sa sariling tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, likas na mapanuri at obserbador, kaya bago magsalita o kumilos, sinisigurong tama ang galaw. Masikap sa buhay at pursigidong makapagbigay ng mas maayos na pamumuhay. Ayaw ng chismis at walang oras para sa mga walang kabuluhang usapan, mas gusto ang oras ay nauubos sa mga makabuluhang gawain. Pagdating sa pera, buka ang palad sa pamilya at hindi nagdadalawang isip tumulong kapag alam na ito'y makakabuti sa lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mas pinipiling mapag-isa habang abala sa pagtatrabaho upang mas makapag-isip ng maayos sa mga paraang makakabuti sa kita ng pamilya. Tahimik ngunit puno ng pangarap, lalo na sa paghahanap ng dagdag pagkakakitaan. Maaruga pagdating sa pagkain ng pamilya, sinisiguro ang kalusugan ng bawat isa. Sa pagmamahal, hindi seloso at may tiwala sa iniibig. Mas nais na ang gastusin ay nakatuon sa kapakanan ng pamilya kaysa sa mga taong labas dito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may pagkamainipan, hindi mahilig sa mahabang usapan at mas pinapaborin ang diretsahan at malinaw na pakikipagkomunikasyon.
Sa loob ng pamilya, iwas sa pagtaas ng boses upang mapanatili ang maayos na samahan. Sa trabaho, kilala sa pagiging masinop, masipag, at tapat sa mga gawain. Hindi umaasa sa pabor mula sa iba, mas gusto na ang sariling lakas at sipag ang puhunan sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Sensitibo sa mga salitang maririnig kaya't kung may pangit na salitang madinig, mas pinipiling umiwas kaysa pumatol sa gulo. Sa trabaho, hindi agad nagtitiwala sa kahit sino upang maiwasan ang abala o suliranin. Sa puso, hindi madaling magselos at laging buka ang tiwala sa mga sinasabi ng iniibig. Maunawain sa tahanan at pinananatiling puno ng pagmamahalan ng bawat araw. Malambing at tapat, kaya't nadarama ng pamilya ang tunay na halaga ng pagkakaisa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.